Ah, hello mga ka-works, ah, magandang araw sa inyo. So may tuturo lang ako sa inyong D I Y or ah, troubleshooting ng basic sa mga Aerox version, version two at version two na N MAX, uh, Y-Connect at naka-keyless. Kapag nangyayari to sa inyo, hindi nyo ma-open ang ignition kahit anong pindot nyo. Ang una nyo munang gagawin, kapag nangyayari yan, nakalock ang manibela. Halimbawa ito, nakalock ang manibela. Kahit anong gawin nyo, ayaw mag-start dahil ang remote andito na, ayaw pa rin. So, ito ang una nyong gawin. Yung remote, uh, push nyo ng matagal, hintayin nyo yung blink. Ito, halimbawa ito. Yun, yung short blink, ibig sabihin active na yung unit. Kung ipupush ko ulit, yun, uh, long blink. Ibig sabihin, hindi nyo ma-open kahit anong gawin yung pindot. So, ang gawin nyo, push nyo po ulit, hanapin nyo yung short blink. Yan. Kapag umilaw na yon, pwede nyo nang buhayin ang makina o ignition. Yun, o, makakarinig kayo ng click. Tapos, on nyo na. Yan. Short blink, ibig sabihin active. Long blink, ibig sabihin kahit anong pindot nyo, hindi na po mag-active ang unit sa long blink. Ayan o. Kahit anong gawin natin. Halimbawa, ipupush ko ah, sa long blink. Yan, long blink. Ayan o, ayaw. So, ang gawin nyo, hanapin nyo po uli yung low, uh, short blink. Yan. Active na po uli yan. Ganun lang mga ka-works sa mga nakaka-encounter. Uh, hintayin nyo lang yung short blink, okay na yon. Kapag long blink, yun, short blink, active. Long blink, hindi na po siya mag-active ang unit. Kapag nag-long blink, hintayin nyo po yung uh, short blink. Yan. Magiging active na po yung unit. Yan po mga ka-work, sana may natutunan tayo. Salamat.